Alam mo bang minsan, hindi ang matatalino ang pinaka naaalala mo sa klase, kundi yung mga taong marunong magpatawa. Ako nga pala si Harlyn, isang manunulat. Sabi nila, successful raw ako. Pero nitong mga nakaraang linggo, habang sinusubukan kong magsulat ng bago, isang pangalan lang ang paulit-ulit na bumabalik sa isipan ko. Joko. Isang dating kaklase. Hindi siya honor student, hindi rin siya campus crush, hindi president ng kahit anong club. Pero siya ang dahilan kung bakit tumatawa ang buong klase kahit bagsak sa quiz. Siya yung klase ng tao na kahit bad trip ka, mapapangiti ka niya nang hindi mo nga alam kung bakit. Sobrang gaan niya kasama. Pero nung lumalalim na ang pagtingin ko, na-realize kong baka kaya siya magaan ay dahil siya yung tagapasan ng bigat ng lahat. Para wala nang bubuhatin yung taong nasa paligid niya. Hindi ko man siya naging matalik na kaibigan noon, pero naging bahagi siya ng tahimik kong obserbasyon. Sa aming munting silid sa paaralan, nagmistulang musika namin ang mga kwento at pagpapatawa ni Joko.
Ano guys, ha? Ready na ba kayo matawa at mawindang?
Anong matawa at mawindang? Eh, drama nga daw. Guys, seryoso? Magdadrama talaga tayo? Eh, sa itsura pa lang ni Joko, wala na tayong pag-asa makabuo ng drama. Anong ingay yan? Nasa kabilang classroom lang ako, naririnig ko ng mga ingay nyo. Can you please
Yan si Ma'am Risa, ang napaka-terror naming instructor. Pero pagdating kay Joko, tiklop yan. Tingnan niyo.
sit properly?
Ma'am, ang fresh niyo po ngayon at napaka-sexy pa.
Quiet! Buti na lang nandito si Joko.
O, di ba? Uy ma'am, may asawa ka na.
Ikaw talaga si Joko, halatang di nakikinig, puro daldal kasi.
Pero, ito talaga, tunay na tagahanga ni Joko. Halata naman, di ba?
Haranahin kita, saan man tayo mapunta. Yung tipong kahit wala lang, o kaya biglang may
Alam mo, Joko, parang ayaw kita kagrupo. Parang di ako sanay makita kang umiiyak tapos magmamakaawa sa drama.
Teka lang ah, bakit parang kasalanan ko? Ano ba nagawa ko sa inyo para pagtulungan niyo ako ah? I deserve an explanation. I deserve an acceptable reason! Kasi guys, hindi ko pa sa inyo nasasabi ang tunay kong talento. Pagsulong nga ako sa bahay, madalas ako nag-acting eh. Dati nga, napag-isipan ko na sumali sa PBB.
Oh, PBB? Eh, reality show yun. Ba't ka dun mag-o-audition? Wala namang dun acting.
<laughs> Kayo talaga? Okay, sige, ganito na lang. Papatunayan ko sa inyo na magaling ako mag-acting.
Sige nga.
Trust me, pampamas ang dula-dulaan natin. You'll be the judge.
Hindi lang sa classroom, pati sa inuman, bidang-bida itong si Joko.
Years, sa research natin hindi natin alam kung kailan matatapos o tayo munang matatapos.
Ano, Joko? Truth or dare?
Truth, kasi kapag dare, delikado sa akin kasi ang pogi ko.
Ang hangin mo talaga.
Eh, totoo ba na ikaw ang crush ni Ma'am Riza? Yung narinig ko eh.
Oo, lalo no nagsubmit ako no quiz na walang sagot, sabi niya, napaka-empty mo, Joko. Like my heart.
Ang kulit mo talaga, Joko. Pero yan ang gusto namin sa'yo. Palaging good vibes.
Siyempre, kung hindi ako magpapatawa, tatawa, baka hindi ko nakakayanin.
Uy, seryoso? May pinagdadaanan ka ba, Joko?
Wala no. Ang pinoproblema ko lang, yung matraffic ako sa puso ng crush ko. Kasi wala pang green light eh.
Memories in the making. Our hearts are never breaking. With every step we're shaking.
Uy pre, si Joko. Parang hindi siya yung usual.
Oo nga no, parang may problema siya.
Ano kayang problema?
Ni Joko.
Sorry, late ako. Ano, simulan na natin para matapos na agad.
Joko, nandito ka pala? Okay ka lang ba? Naku, alam mo kung may problema ka, nandito lang ako. Kung ano yung mga problema mo sa buhay.
Okay lang nga ako. Doon ka na, sabihan na mo.
Tawagin mo na lang ako may problema ka, ha?
Oo nga.
Sige, nandito lang ako, ha?
Ito yung unang beses na nakita ko si Joko na malungkot. Nakangiti ang kanyang mga bibig, ngunit ang mata niya, mababatid ang lungkot. Ano nga ba ang dala-dala ni Jokong bigat sa kanyang dibdib?
Ilang araw kayo bago matuyot ang mga nalagay? Ay, pangina! Ano ang ginagawa mo dito, lalaki ka, ha?
Yan. Diyan ka magaling. Lagi na lang ang gusto mo, ikaw ang nasa tama.
Ano? Hindi, umuwi ka lang dito para ano?
Bakit di ka tumulad sa kay Marilyn?
Marilyn, wow!
Yun, laging maganda pagsasama nila ng mag-asawa eh.
Wow! Marilyn, Marilyn, Marilyn. Eh, dito ka sa kabit mo! Lagi binigay ko sa'yo, Eddie, ang pagmamahal ko!
Kanina ka pa! Tigilan mo ko!
Pagkatao ko! Naku! Tapos ano?
Tigilan mo ko!
Ano bang ginawa?
Ano?
Ay nako, Eddie, hindi ko alam kung ba't saan ba kami nagkulang sa'yo ng anak mo at nagawa mo pang maghanap ng iba.
Wala na akong ginawang tama sa'yo. Lahat na lang.
Tangina!
Ano? And then,
Bakit
Tanginang buhay ito.
sinisisi mo pa kami.
ako lagi ang sinisisi mo?
Sinisisi mo pa kami?
Sa pamilyang to, ano ba
Ay, nako,
Ang dami na ng
ako?
alam mo naman, ikaw ang
problema, dagdag pang...
Wala na akong ginawang
nagkulang, hindi ako.
Wala na silang paki sa problema
tama. Tigilan mo ako!
Ay, nako, Eddie.
ko. May problema na nga ako sa ano, wala pa silang pakialam.
Ay, nako, alam mo, Eddie, hindi ka lang talaga makontento sa pamilya mo.
Tangina!
Lahat na lang sinisisi mo sa akin.
Eh, sinisisi ko dahil ginawa mo.
Wala na akong ginawang tama sa pamilyang to!
Eh, wala ka naman talaga ginawa. Tama. Bakit may ginawa ka bang tama, Eddie, ha?
Tigilan mo ako!
Ay, nako!
Naririnig din ako sa boses mo!
Anong naririnig? Dapat ang marindi ka dahil wala ka nang inatubag.
Pumunta ka doon! Cut! Lumabas ka!
Hindi ako uwi dito.
Lumabas ka!
Ano? Teka na, kinakausap pa kita! Yan ang hirap sa'yo sa tuwing kinakausap ka, tumatalikod ka! Bakit kaya hindi mo puntahan yung anak mo? Ha?
Anak! Anong ginawa mo sa sarili mo, anak ko?
Anak?
Anong ginawa mo?
Kasalanan mo to, Eddie! Kung di ka lang ng babae, baka...
Tito, alam mo bang napakabuti niya ni Joko? Madali siyang pasiyahin at siya rin ang clown sa aming classroom. Di namin akalain na may mabigat siyang dinadala at magagawa niya yun sa sarili niya.
Ang laki ng pagkukulang ko sa anak ko. Sa anak kong si Joko, akala ko okay na na maibigay ang kanyang mga pangangailangan. Hindi ko akalain na may mabigat na pala siyang dinaramdam.
Pala talaga ng anak mo.
Opo, isang araw nga po, tinulungan ako ni Joko. Nung wala po akong pang-ambag sa project namin, siya po yung sumagot.
Nanghihinayang ako sa mga panahon hindi ko nasubaybayan ang paglaki ng anak ko si Joko.
Opo, Tito.
Tama po si Paula. Mabait po talaga yan si Joko. Dati nga po, palagi akong binubuli sa school eh. Siya po yung palaging tumatanggol sa akin. Kaya nga po, crush ko siya eh. Ay, sorry. Nadulas ko.
Nak, bakit di mo man lang sinabi? Bakit tinago mo lahat?
Anak, sorry sa lahat ng sakit na binigay ko. Sorry dahil hindi ako naging mabuting ama. Sorry kung hindi ako naging mabuting asawa ni mama mo. Ngayon, nabigyan ako ng pagkakataon para bumawi sa inyo. Patawarin mo ako, anak. Meron kami sorpresa sa iyo ng mama mo. Magpapakasal kami ng mama mo.
Wow! Talaga ba? Pa? Ma?
Oo, gusto kong baguhin ang lahat ng pagkakamali ko sa inyo. Pangako.
Di man araw-araw na nakangiti, at ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan. Eto Sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako.
Nais ko munang i-congratulate si Joko at mas pasalamatan siya dahil marami tayong natutunan sa kanyang pinagdaanan, diba? Nakita natin na hindi madali ang kanyang pinagdaanan, hindi madali maghilom. Pero natutuwa ako na makita si Joko ngayon na happy na siya, yung totoong Joko na masiyahin talaga, diba? Palakpakan naman natin si Joko. Ayan, Joko, kung sakaling kailangan mo ng mga makakausap, narito ang iyong mga kaklase. Huwag kang matakot na mag-open up sa kanila. Nandito rin si teacher. Pwede mo rin akong kausapin. Diba? Okay? And meron pala akong announcement sa inyo, class. Gusto ko kayong i-congratulate sa nagdaan ninyong video presentation. At talaga naman nagustuhan ko yung mga presentation ninyo. Ang gaganda. Ang gaganda ng mga naging kwento. At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng mataas na puntos ngayong finals. Okay? Okay, sige.
Si Joko ay hindi naiiba sa atin, na takot harapin ang masakit na realidad at madalas ay pinipiling itago na lang ang pait sa ating mga dibdib.
There are times when I'm lying in my bed, how I pillow and cry from this stupid get, and my eyes are like windshields on a rainy day, arms rubbed down, swelling as I keep on digging my face in this cold hands of mine.
Pero sa gitna ng katahimikan at sakit, natutunan niyang hindi siya nag-iisa. Na ni minsan, ang kailangan lang ay isang taong makakakita sa ating pagluha para malaman natin na may halaga pa tayo. Kaya't sa pagbabalik ng dating Joko sa kanyang normal na buhay, dala niya ang mas matatag na pusong may paniniwalang hindi kailanman huli ang lahat para magsimula muli.
Heaven knows how bitter I am. 'Cause this angel has flown away from me, leaving me in drunken misery. I should have clipped her wings and made her mine for all eternity. Now this angel has flown away from me. Thought I had the strength to set her free. Did what I did because I love her so. Will she ever find her way back home to me?